So ito yung kahalagahan kung bakit dapat talaga babaklasin, mga boss, madam, para bago kulayan is mawashingan para may yung mga alikabok man matatanggal bago na naman kukulayan ng epoxy black. Yeah. Yan, ito yung mga unit natin, mga boss, madam, yan. I-fix pa yan dyan. Tapos yan, chassis natin, goods na goods, zero bulok. Sa kabilang side, zero bulok pa din, mga boss, madam. Yan. So check natin yung isa, yung kukulayan ngayon. Ito is i-fix pa dyan, masilya pa, i-fix pa talaga. Yan, chassis natin, goods na goods. Yan, goods na goods. Sa kabilang side, goods na goods. Yan, chassis. Very wow. Very wow. Very wow. Yan, tapos yung engine is meron ako ang solution para magiging okay yan. Tapos ito, babalik ta rin para kulayan yung likod. Look, look. Tapos ito naman yung order sa buyer from dun sa may Agusan. Na di ko sure kung saan exactly. Pero ito yan. Idol niya si BBM Sara. Tapos chassis. Very wow. Automatic. Yan. So kukulayan pa dyan. Arrange pa ng wire. Marami pang gagawin. Very wow. So yan, ito yung kahalagahan pag nababaklas. Nakikita yung nasa likod, mapipinturahan ang dapat pinturahan. Pagkatapos yan, ito naman yung kukulayan, yung sa likod. Babaklasin, tapos pinturahan din yung ilalim. Tapos ito naman is kakatapos lang mag-buffing. Yan, kakatapos lang mag-buffing. Yan, ito tulad nito, babalik ta rin. Tapos kukulayan. Yan, ito, kukulayan yung harap ng itim. Tapos ito naman is babaklasin yung harap para sa checking, para makulayan din yung nasa likod. Yan, ito, magbababuffing pa, magliha, buffing. Yan, ito yung loob. So need pa ng cleaning. Chassis, ito yung napakita natin sa unang video. Yan, i-fix pa dyan, fix, fix. So for releasing Sunday.
Yung van natin na i-off-road type, naka-lift up na po. Tapos off-road type pagkatapos nito. Releasing na din to next week, maybe Monday. Yan, maybe Monday releasing na. So rebuffing na lang yung kulang. So pasensya na lang, need talaga ng washing. Tapos ito naman is basag ang glass dito, saka dito. So nabilhan naman, ilalagay na lang. Tapos ito kahapon. Finix lang yun dito kasi yan, mayroong papasok yung init dito. So na-fix na. Details na lang yung kulang. Tapos test drive, lalagay yung upuan. So ito for releasing na din. Details na lang yung kulang. Nakalagay na lahat. Checking na lang. Naka stainless type, fully loaded. So releasing soon. Ito ang DA64 V semi wagon. Yan, kukulayan na. So, under chassis ngayon na araw. Yan, i-fix pa dyan. Dito. Ganyan, no bulok pa rin tayo. Yan, no bulok. Yan, no bulok. Yan, under chassis day. Yan, nakabaliktad na. Meron ako na-discover din mga boss, madam. Yan, may leak yung differential. Nakikita nyo naman na may mga oily part. Tapos, ba't ko nasabi or na kita na may oil leak is dahil dito. Dahil dito. Kasi pag baklas, nagtaka ako kung bakit merong bilog na itim. Tapos wala nang ibang dahilan dyan, may nagli-leak. Tapos pag-ikot, dyan napupunta. Tapos sa engine naman, wala namang leak. Yan, nakikita ko naman, about sa transmission. Lilinisan lang dahil yan, surplus naman, di naman brand new yan. So, lead lang ng linis sa test drive, doon natin malalaman kung meron bang magli-leak. Wala tayong i-check sa harap dahil 4x2 naman ito. Walang 4x4 carrier na lalagyan ng oil. So, ang i-check na lang is engine, transmission, saka differential.
Yan, at shoutout din buyer from Sindangan, yung na-release ko na hinatid, nasa YouTube account ko din. So nagpadala na naman siya ng bulad mga boss, madam. Yan, thank you bossing. Yan, pangalawang bigay na po niya ito. So thank you. At sa mga buyer dyan na gustong magpatikim sa mga special delicacy sa kanyang mga lugar, ready po akong tatanggap. Yan, peace. Thank you bossing. Mr. Baya. Yan. Thank you.